Hello once again, everyone. Good morning. So hinaan ko lang yung boses ko, guys, kasi baka may magising na. Pero 6:18 na. Yung eldest kasi si Coco, wala siya. Parang field trip nila na doon matutulog or anong activities nila sa school. So guys, bago ako nga pumasok dito, gaya ng sinabi ko sa mga nakaraang video ko, pagpasok ko sa main door, makita ko sala agad. Ayusin ko muna yung mga kalat, mga sapatos, kung ano-ano, bago ako pumunta sa area na to. Kung saan dito ako mamamlansya, dito yung washing machine area. So, ayan, dito na ako, guys. Tapos yun nga guys, ang mga amo ko, balak mag-Japan this week, maybe Saturday, or maybe start ng Friday. Basta sabi niya sa akin kahapon, 3 days. So guys, magagawa ko na yung gusto kong gawin na pumunta doon sa Museum Palace. Sa Museum Palace, magsuot ako ng dress. <laughs> Maka-dress sila niyo, guys. Puntahan ko talaga yan doon, guys. Mag-dress ako. Abangan niyo. Okay guys. Hindi ko na papahabain at sure, gising na yung babae. Bye for now. Please follow me. Bye for now.